Sa mga hindi nakakakilala nito mga master na uri ng mushroom, uh, nakakain din tong ganitong klase ng mushroom mga master. Anong tawag dyan, master?
Kabuti ng mangga.
Kabuti lang mangga. <laughs> Hindi, anong tawag dito sa atin yan?
KUDIDIT.
KUDIDIT, kung tawagin dito sa amin mga master. Ayan oh. Sa mga putol na puno. Kadalasang lumalabas to. Ayan. Lulutuin ni master. Ayan.
Maganda ito, malambot pa.
Pag mga maliliit pa, no?
Hmm. Kung kung na yan,
Pag malaki na, medyo makunat na, ano?
magkag malaki na, medyo makunat-kunat na.
Hmm. Kaya, kaya mas maganda yung medyo, ano pa, maliliit pa.
Oo, ah, bata pa.
Oo. Ayan. Gigisa, mga master?
Oo, gigisa lang ba?
May ampalaya dun sa bahay. Lagyan mo ng ampalaya.
Oo, ah.
Ampalayang dahon.
Oo.
Yun. The best nito, mga master. Ayan. Meron pa dito yung mga malalaki mga master eh. Ayaw ni Master Fred.
Kapag lumaki na, ganyan na sila eh.
Ayan oh. Ganito ng itsura niya kapag malaki, malalaki na mga master. Bumuka na yung mga pinaka ano niya. Ayun oh. Ayan. Medyo makunat na daw yan mga master kapag ganyan eh. Ayan. Ito naman ang kinukuha niya.
Maganda lang yung maliit na dahon. Ayaw ko yung malalaki, masyado.
Mapait na, no?
Hmm.
Ayan, panghahalo ni master sa ano, lulutuin niyang ano, kudidit. Ayan. Dahon yan, ang pinaka the best talaga na kapares niyan mga master. Ang kabuti. Ayan. Kainaman yan. Okay na.
Ito, marami na.
Okay na mga master. Lulutuin na natin.
Ito na ngayon mga master. Asin. Yun, pampatapang. Ayan oh, nagtutubig-tubig din siya mga master oh.
Bango pa ya.
Ang bango nga master. Ayun, oh. Yun. Pinapalambot pa ni Master Hub bago lagyan ng tubig.
Two thousand years later.
Eto na, lalagyan na ni Master ng tubig. Yun oh. Yun. Dahon na lang. Kulang. Wow, kainan time. Ay na si Mas.
Kain tamo.
Eh, yan gawa na naman ninyo dyan na dalawa, ha?
Malambot pala kung mura pa. Sarap pala.
Hmm?
Sarap.
Ayos. Mga master, thank you for watching.
Quality.